Ito kami guys sa Dubai Mall. Finally nakarating din.
Welcome the vlog. Welcome the vlog.
Welcome to my vlog guys. Ang ganda ng kanilang ano.
Like and share.
Yes, subscribe. Wala tayong pambili sa mga mamahalin. <laughs> Ganda natin dito.
Ganda natin dyan.
Ganda naman talaga tayo. Bakit ba?
Maganda lang pag yung camera.
Hindi ah.
<laughs> Tayo tayo.
Ganda tayo. Oo.
Kasi yung camera mo maganda.
Ganda yarn.
Tingnan mo yung camera ko, di ba? Hindi maganda.
Hindi, tama lang yan.
Sa'yo maganda.
Ang camera, kung sino yung inaanuhan.
1, 2.
Kung pangit, pangit talaga kahit na maganda ang camera, be. <laughs> Ganun yun. Punta kami sa labas. Yung may ano, fountain.
Yan na yung fountain.
Bababa tayo.
Waterfall.
Iba yung waterfall. Doon yung sa yung may ano yun eh.
Chinatown.
May hagdan baba tayo. Papunta tayo doon. Hanapin natin yung palabas na pinto.
Kasi nung pumunta kami doon kay Nabil, siyempre may car.
Oo.
Doon kami dumaan, di ba?
Ah, oo, malapit na yun doon talaga kasi may car kayo.
Malapit lang. Bagong ano yung restaurant.
Oh, may ano yan ah. May ano na kami dyan.
Picturean ka dyan?
Hindi, picture na ako dyan. Ikaw, picturean kita.
Spider?
Dali.
Pangit naman doon sa may light.
Saan?
Huwag sa spider.
Saan yun? Doon? Dubai Mall.
Diyan. Saan dito sa
Ay, picturean niya daw ako. <laughs> Ay, wag na dyan. Meron na ako dyan eh.
Oh, meron ka na dyan. Marami ka pala pera.
Baka wala na naman akong mata dyan. Picturean din kita ah. Okay na.
Ayun na, oh, meron
Ah, dali na. Ikaw naman. 1, 2, 3. Wait lang, may kasama. 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Lagyan mo na siya ng ano, ng, ano ba yun? Flashlight.
yung light.
Oo.
Madilim.
Madilim na eh. Tama lang naman, di ba? Okay lang naman.
Mamaya.
Oo.
Ang lalaki naman ng mga tao dito. May pagka halimbawa naka-video ng ganito, kung gusto mong i-front naman sa harap, paano pipindutin? Hindi, may stop eh. Harap.
Wala. Wala siya.
Wala nga eh, no?
Kailangan mo siyang i-off.
Oo. Kailangan mo i-off.
Ganun siya.
Ganon. Ganon to. Hindi yung mapipindot mo ng harap agad. Baba na tayo.
We are here. We are here.
And Dubai Mall.
Dubai Mall. Naggala-gala ang mga senior citizen.
<laughs> Off ko muna. Mag-live tayo.